So, ayan mga kamister, nandito na ako sa bahay. At yan, nandito sila oh. Yee! Kuya naglalaro. Ayan, ito pala mga kamister ang nangyari sa akin sa biyahe ko. Ang lakas ng ulan. Watch this mga kamister. Choo!
Mabubuhay kaya siya? Yan ang malalaman natin sa 100% Reaction Challenge. <laughs> Ang mga gagamitin namin mountain bike. Kaya kain na muna tayo. Dito sa Bisdak Hotel, organic ang mga pagkain at marami ang
So, ayan mga kamister, nandito na ako sa Dasma. At may pinapabili lang yung aking bunso, ayan o, sa Save More. At wala na rin ulan dito. Yung ulan pala na nakasalubong namin doon sa Imus, galing na dito yon. Basa yung ano, yung kalsada dito. O, dito pala galing yon, papunta doon nakasalubong. Sobrang lakas. Pero ngayon ay wala na. So, punta muna ako sa Save More mga kamister ko. Dito na tayo sa Save More mga kamister ko. Goldilocks, ang hinahanap po natin ay Red Ribbon. Ayan mga kamister, nabili ko na yung ano, yung bili ng aking bunso at siyempre ni mami niya, ni mama niya.
Yan. Kami kasi ni Kuya, hindi kami mahilig sa ano, sa cake. Sakto lang, kumakain lang pero hindi talaga may sila lang mahilig. <laughs> Ayan, ngayon bibili ulit tayo ng ulam naman mga kamister ko. Bilhin ulit ito. Nako po. So, tawid muna ako dito at nakabili na ng kanilang ulam. Ulam pala namin. <laughs> So, dun sa Sibor ako galing. Ayan, bili muna tayo ng lechon. Masarap pa yung cake.
Hmm?
Masarap yung cake.
Yes.
<laughs>
Nakadalawang cake ako.
Nakadalawa ka? Grabe naman. Eh, si Zoe?
Isa.
Mahina si Zoe kumain. Kala ko ikaw tayo mahina eh.
<laughs>
<laughs> Napasarap ka? <laughs> Andun na hinatid ni Zoe yung friend niya.
Si Ariana.
Ariana. So yun na nga mga kamister, nandito na ako sa bahay at kinain na nila yung kanilang cake. Ano sabihin mo? Thank you.
Thank you.
Si Kuya din kumain din ng pan. Pero ikaw yung ano, kasi si Zoe medyo masama yung pakiramdam kanina pero dumating yung kanyang friend. Okay na siya. Okay na? Eee! Yan. So hanggang dito na lang mga mister. Bye-bye. Thank you for watching.
Bye-bye.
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 <laughs> Bye.
Bye.